Hi guys! Eto na tayo. Nag-change curtain na naman tayo. O, ayan, summer na kasi guys. Kaya eto ako, papalit-palit na naman ng curtain. Ayan na nga, hindi na nga magkanda ugaga ang inyong lola guys. O eto, kinakabit ko na ang bagong curtain. Hindi man siya bago, last year ko pa yung gamit. <laughs> Ayan na nga, o guys. O, tingnan natin na kung paano magkabit ng inyong lola. Kasi summer na, kinakailangan mag-general cleaning na tayo. Di ba? Maganda sa paningin. O yan na nga guys, o, paakit-akit na ang lola niyo, kumuha pa ng upuan para laang maabot niya ang mataas na bintana. Alam niyo naman tayo, oh, may pagka-superwoman. Ayan, oh, di ba, oh. Ayan, oh, kahit hindi ako professional sa pagkakabit ng curtain, natupad ko ang aking ano, pangarap na <laughs> makabit yung aking kurtina. Oh, yan na nga guys, oh, di ba? Oh, perfect. Oh, di ba? Di tayo professional niyan. <laughs> Oh, yan na nga guys. Oh, natapos ko na rin ang pagkakabit ng curtain. Oh, di ba? Oh, nakuha niyo na, ang galing. Oh, yan na. Dito na tayo sa aking dining area. Mag ano muna ako, vacuum vacuum. Kasi lilipat ko yung aking TV diyan. Kaya nag ano uli ako, nag-ipod-ipod. Oh, ayan na nga guys. Oh, tingnan nyo, oh, ang hirap buhatin o higitin pala ang ano, aking rack ng TV. Alam naman tayo, tumatanda na. Mahina na ang tuhod, hindi na alam pa paano mahigit ang TV. O, ayan na nga guys, kahit paano nakapag-ayos-ayos na ako ng aking dining area. O, ayan na ang aking finished product. <laughs> Konti lang. At next time, yun namang aking Japanese room ang isusunod ko bukas. O, di ba? Thank you for watching, guys. Salamat, maraming maraming salamat sa inyo sa panonood ng aking munting vlog. See ya! Bye-bye! O, ayan na. Bukas na yung aking Japanese area. Thank you!